Mayong hapon mga agaw no. Another day, another video mo mga agaw no. Bodyguard dito sa atong asawa karon mga agaw no, kay nag Swedish siya ron mga agaw. Nami nagbaktas mi mga agaw. Swedish time mga agaw. Mao man gyud ni atong kuan ni tirada ni. Hapit na gyud. Naa mi tumoy sa kabukiran mga agaw no.
Good day mga agaw no. Another day, another video na punta mga agaw. Mao diay ni among gawi karon mga agaw no. Nag Swede mi mga agaw, nag house to house mi kay bodyguard man ko sa akong asawa ni ron mga agaw. Mao ning baktas ta dong. Paingon day man is mga kabalayan mga agaw no. Kay mag-interview about sa ilang mga kahimtang. Nya mga agaw, nakahapit gud ni sa tulay-tulay nila mga agaw no. Hinimo nila ba mag-park. May na lang niya akong asawa mga agaw makabaktas kay gamay-gamay ang bilbil taon. Nakibiyaan na kay ko nila mga agaw. Nahimutang na ko niya ko tig video nila ani. Kaya kung may naiwit, tig video ta. Mao ni mga agaw no. Nga first house din nimo mga agaw no. Mao na yung first house nga among giadtuan mga agaw. Yung mga agaw, paggawas sa iro mga agaw, may gani wa mi pangpaak mga agaw. Friendly pud ni ilang iro dinhi dai mga agaw. Mao nang isugdan na niya mga agaw no. Ambot wa ko kabalo unsay gipang interview niya diha mga agaw.
Sabi ka magkakaon.
Laing balay na pud ni mga agaw no. Kay mga thirty households man tingin ni iyang adtuon ni mga agaw. Mao ning sugod nami ani og baktas-baktas mga agaw ba. Na kani mga agaw, ay may gani wa na akong pagbugat-bugat may gamay mga agaw no. Mao ni may gani na si auntie mo'y tour guide namo mga agaw, si Auntie Auntie Marlene Juarez. Salamat dahil sa pag tour guide namo auntie no. Dili gyud nato mahibaw-an mga agaw no, mga kahimtang sa matag balay mga agaw no, kay ma-interview man gyud niya mga agaw. Na matanaw po nato sa ilang mga kuan mga agaw, mga kahimtang. Sunod daw ani nga Sweden na mga agaw no. Layo-layo na daw kuno mga agaw, mobaktas na daw kuno may thirty minutes or one hour depende daw sa tikang mga agaw. Ani dinhi sa mi sa duol-duol mga agaw kay kuan ba man pasiuna sa daw.
Nya taligsik-taligsik po ni mga agaw among pagkalakawan ni kay tag-om. Ay na inani na tingali ni ang Bukidnon gyud, uwan naman gyud tingali sige dinhi. Taligsik. Wa man kay ta naswito sa klima gud dinhi kay bugnaw man gud kaayo ning dapita. Hinay-hinay gyud lugsong diha day. Kay nag-video ra ba ko day, maapil gyud ka sa record dinhi. <laughs> Wala mga agaw no. Sunod ani mga agaw, layo na mi mag swede mga agaw. I-inform pa pud niya daan didto mga agaw no, kay isig adto namo didto nawala day to silang mga uma mga agaw. Mao nang i-inform pa daw daan adi sa mi moadto. Kay nahimo man ta aning bodyguard. Ani kini siya. Nanindot kay view diha mga agaw oh. Nya salamat sa pagtan-aw mga agaw no. Ug sa sunod na pud mga video agaw. Kapoya.